Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso. Lani Wonder Woman.
Dadaanan ko si Missus Papunta kami doon sa... Tutulungan namin yung naputol ang paa. Baka andyan sa kanila. Naglilinis kasi si Missus sa church. Pagkatapos niyan, may pupuntahan tayo.
Saan?
Siyempre, magbigay tayo ng tulong, ano? Sige. Yung kay Ma'am Lani galing. Kay Ma'am Lani. Oo. Ko, kumusta ka mo nga di?
Okay da.
Ay, ni, saan yung bahay niyo dito?
Yeah.
Ay, yan yung bahay.
Anak sa anak.
Hmm.
Amo.
Ta okay na yung ano mo.
Oo, okay na. Sa Okay na.
Oo. Ay, grabe.
Salamat.
Patay ni.
Kan Marmar.
Apo.
Lingkod, lingkod. There.
Kan Marmar.
Ay, lamian yung saging. Patilawa.
Patilaw.
Ya, yaon.
Tagalan din nakakain ng saging. <laughs>
<laughs>
Almost.
Nakuha gyud siya, no, na naputol.
Mm.
Mm.
Katong sa una, kanang pikas. Wa may naiputol na. Nagpula, di na kita man.
Kuto, kuwan lamang.
Pero na plano na ito nga putulan siya.
Hubag.
Pero wa man na yun.
Mm, so good na, so good na ang tato, no?
Oo, niya kay
Bawal na sa mga tamis. Nang milay.
niya kay sugar karon magtaas.
Na, bawal ka sa gyapon.
Ay, ay!
Ay!
Madalawa na yan kung pagkano.
Di na.
Napitan sa una kadto.
Mm.
Ah, yang kumigingking di naman naman liyok kay naghubag na di kita man no.
Na, patay na ang kuan.
Mm, din.
Napatay na ni kini. Kay dire man natunok sa ilalom niya.
Ah, kana. Mm.
Karon paghubag ingon na si Doktora Bonifacio nga putulan siya.
Hubag, ang gyapon milaw. Kung sa ospital yato, kaputlan pero kay
Oo, putol.
Nadara sa insulin.
Mm.
Alalayan po mga itong mga herbal-herbal nga tambal.
dressing, dressing ang gayo ko nga ointment na matambal.
Na okay na ayo to siya. Pagtaas sa puputro kay niundang man po og inom lang itong herbal.
Oo, timing na tuwa mo kuan undang.
Di na hinto, no?
Pagundang, nitaas. Ah, di
Pikas mi
Kala ko wala ka dito.
na
mm, tamang-tama.
Wa na makaka
Ano sa'yo? Diskarte, pang, panginabuhi na.
mag deliver gyapon siya si Charon ba sa eskabon kay sa dakan sa lagi mo
na magdala magdala lang istak.
Si ano lang na gumawa.
dahil stock gati dili Surigao.
Nay, yung ano mo, Surigao.
Magdala lang sa gista ko ah, makatudel.
Hmm.
Mm, bigay lang sa'yo.
Ah, kahapon na puro puro sa tago.
Layo, saan kaabot nun?
Kamay ra po two hundred bags, may lang po na two mil. Wa gasolina, ah, wala po.
Na pila, pila mo anak sa
Jis do.
Jis jis lang. Kada bag, kaya two hundred, na two mil.
Jis, jis, two hundred, dos mil.
Kuan gasolina four hundred.
Kuha ang panggasolina, diha na.
Ah, pero isang araw lang yan, madispose mo?
Mm.
Duha ka adlaw.
Mga duha ka.
Duha? Okay, okay lang.
Duha ka adlaw kay balikan pa sa niyo. Sunod
Hmm, still kay ko. Wala may dire trapal-trapal kung mo, mo magabi mahapon mo rin may tusod.
Mm.
Oo, presko dito.
at ang ang gani.
Mm.
Dire doon sa suba.
Silong-silong na ay kay kunadto ko kalimuot.
Pero permanente ka pa-check sa imong sugar, okay na.
Siging siging ka insulin.
Yaon kadadlaw.
Mm.
Kadadlaw ako magpakuan ng sugar.
Kada buntag.
Nana.
Ano yan?
Sugar niya ganina.
Insulin tupok?
Sige kuan.
Tupok?
Oo.
Diri.
Sino magtupok yun? Nurse?
Si Rosie da.
Ah, si Rose, yung...
Katong ang anak
Hmm, kag marmar asawa.
Mm.
Ito doon sa ni kuan nining. Ya midwife tita na asawa ni Silvano. Junjun.
Oh, tapos may pangano sa
ay
Mm.
dugo para
oh, naa katong monitor nga kwan.
Yan sa magpalit gayud.
monitor.
Mm, mag-monitor ka gayud.
Malaman agad.
Ay bawal ko. Pila ang sugar na balo.
Mm. Buntag pa sa wala pa.
Walang kain. Mm, ganyan pala yun mag-check ng dugo para diabetes.
Di pa makakain.
Mm.
Pero control-control na ka sa ano, mga matatamis.
Eh, two hundred pa gani kapin. Say, three hundred pa.
Itong agi three hundred
Pila, pila ang normal sa eighty-seven?
eighty-seven to one hundred.
Ay, mataas-taas yung two hundred pala.
eighty-seven o one hundred normal na. Yung konduktor.
Mm.
Kung sobra gani, atos three hundred, atong two hundred ka piniha.
Wala. Hindi na.
Baka may bawal to, may ano pa naman to dito.
Hmm, kaon gani ato ng mga kuan.
Man, iilin ko an.
To.
Maggi at saka gatas at saka sardinas.
Mm.
Salamat.
Mm.
Why, anay ka.
Limang kilo.
Hmm.
Ay,
Salamat.
Eh, eh, kayo lang kumakain, tatlo.
ayo, nakatulong na. <laughs>
Tatlo na.
Ilan?
Kuan.
Sila Marmar andyan.
Oo.
Ah.
Mag-isa na may diri.
Hmm, isa ra mo.
Oh, pero magkuan sa kanyang bugas.
Ano si Marmar trabaho?
Buntag, ako'y maglungag.
Yon sa ilan sila.
Ah, uh, yun ba yun si Marmar? Yung lalaki na mataba doon?
Mm, oo.
Ito
<laughs>
Yan magkuhan yan magtadtaday.
kang bagay mag-chop-chop
Ah, imo yan anak.
Mm. Oh.
ba, Marmar.
Aw na.
Ay, gakuan yun sa una Diesel.
Hmm.
Coordinator gani yan siya sa Unilever na product man.
O, na nag-siya.
Anila gi manager kay kuan na nila
Naundang sila.
Ano ya, pamilyahan siya.
manager. Yung,
Ah,
Andyan sa loob.
ya di gani yung
Ito, kani, anak ng Marmar.
Hmm.
ikatulo na bata, duhay
anak.
Ikatulong bata eh.
baba.
Pangit yung manager, pangit ng ugali.
Kuan dili. Kaya kakuan ng kwarta, diskuido man.
Dispalco, sobra milyon.
Basi sila mga pilbitan, kay coordinator siya sa mami ito
Ah, no, de delikado yun.
O, niya, si Marmar coordinator.
ningundang.
Mm-mm.
Ninundang siya.
Nag-resign sila dyan ay kibasing mapil-apil sa pag ano man.
Mm.
Mm-mm.
Delikado mapriso o di gawas. Pero ano priso dito?
Tama yun, mag-ano ka na lang, gulay-gulay ka na lang.
Ah, gulay.
Oo.
Wala na.
Gulay, alugbati.
Oo, oo, oo,
Mm.
Tay, tanom,
<laughs> Kamunggay.
oo.
tanim-tanim kayo talaga dyan, no?
Mm.
Kaya para sa
Bitaw.
Kamunggay.
kalusugan, tapos pagkawaray ato ika, palit ng kuan,
Ah, mukha niya, oo, ito.
May saging, saging.
sudan.
Na ako sab nang ano-ano gulay-gulay diskan sa bako kaya on sa bako pan. Sa apdo.
Katong imong
Amo?
Mm.
Ano
saluyot, pangingon nimo nga saluyot ang sa blender no.
Mm. Mm.
Epektibo gyud.
Ang dahon?
Mm.
Saging epektibo.
Ba?
Orag medyo naerway warag ka na po.
Wow,
Na itong bitaw po.
bugto ko sa bugto ko sa ito
Na
Mm.
magkadayon mga saging. Isa lang na pa.
Wala ni largo ning daik dito.
Wala pa.
diha ra taman kay ang budget
Mm.
Dapat dungagan pa.
three million.
Dumagan pa gani
Mm.
Budget
Oo,
kada tuig.
na sa kuan kay nakadaog man.
kay mo musod sa gyapon ang tubig diri oh.
Hmm.
Delikado magawas ni.
Kada
Sao na
Oo.
tuig yun.
taga taglaom diri oh. Na manglutaw kong mga
Kaya nga.
Mm, kayo ay kadelikado.
ato po dong baryo. Diha di na pero dito gyapon delikado ang baryo gyapon dili na magi
Oo, dapat libot gid siya, libot.
budget mag-budget.
Ma'am Lani, dito na kami sa bahay nila ni
Six to.
Sixto
<laughs> Kag Milay, Carlos Milay Delicona.
ng Milay. Ito yung nagmamahalan kahit naputol na yung paa, nagmamahalan pa rin, walang hiwalayan.
Siyem- Siyempre.
Mm. Tinuod yun, sa unang uyab mo? Uyab mo ni?
Sao, sao na dito may Cebu nag-live in may may anak na may daan duha.
Si Bubito kami nagduha ka buk duha ka buk si Ido tag
Oh,
nineteen
si Jason.
ay, kay,
eighty-five no?
Ay, huh?
Si Ido tag si Jason.
ay, kayo, kamu pormero, tapos nakabalik kamo kuman.
Yun na.
Hmm, kabal kay mga biyudo-biyudo.
Ah, kiba, tinatawag yun na meant to be.
COVID. Sa COVID.
<laughs>
thirty thirty kapin no pinakaya.
Ito talaga yung soulmate mo.
Treinta y cuatro katuig katuig.
Mm, ito.
thirty-four years o sana kabalikan.
Ay, thirty-four years sa sir kabalikan. Mm. Soulmate mo talaga yan, soulmate.
Wala wala na magaya, napatay na si Tomas Manilo.
Kung sa kanta pa muling ibalik ang
Ah,
Ay, muling ibalik,
promise.
napatay na po na ako misis
oh.
Hmm.
katupag COVID. High blood, atak sa high blood, ah, patay.
Alagaan mo talaga to habang buhay. Oh, no?
Ah!
Kahit anong mangyari.
<laughs> Ba?
No, kasi sa sa atin, sa atin reliyon, kailangan talaga hanggang kamatayan.
Ana tayo sa ato ana man yun.
No? Hindi talaga tayo. Mm.
Talagang magmahal-mahal yun, dili yun maghanap pang iba.
Mm, oo.
Hmm?
<laughs>
Walang ibang hahanapin, isa lang.
Hanap gyapon. Hanap gyapon.
<laughs> Mm.
Ah, wag, wag, wag hanap. <laughs>
Laka.
Sige na, salamat na.
Mm. Ah, Ma'am Lani, ah, thank you so much. Ah, masaya yung pamilya ngayon. <laughs>
<laughs>
Ah, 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 bugot ka tara mo.
Nagbisita namin. Oo. Mm.
Wish. Ginoo.
Adventist pag yun, ma'am.
Hindi.
Adi.
Hindi, si Adventist.
Siya sponsor is mga kwan.
Mm, sponsor lang na ginagmay, ginagmay na ko ang ah, tabang.
Amo, uni daganan mo siya.
Wala.
Marami pong salamat.
Wala.
Mm, kuan lang siya yun, mga hatag-hatag lang.
Ay,
Kami lang yung inanon niya dito, parang alalay.
amo sa.
Alalay. Oh, thank you, God bless. Salamat sa mga kasamahan ni Ate Lani. Tapos pakishare sa video ni Ate Lani. Sa mga followers ko din, ah, paki-suportahan nyo din si Ate Lani. God bless.
Yeah. Kupit na. Pagkasitilo alam, mi man di ay.
Binigyan kami ng chicharon.
Mm. Chicharon.
Chicharon, beef chicharon.
Uh,
Oo, ka. Ah, mag-try na ba?
ah, ako, ako. Susubuan mo ako.
Mm. Yummy.
Sarap na chicharon.
Mm, sarap ng chicharon.
Mm, yummy mo. Mm.
Beef chicharon.
Beef.
Mm, thank you very much, Brad.
Mm,
Sige.
Mm.
subuan pa ako isa.
Mm. Mm. Ah, karugkob.
Mm.
Yummy.
Sige, daghan po kayo salamat.
Salamat, oo.
Mm.
Mm.
Kayo niya, timbangon niya gabi.
Yummy. Yum, yum, yum. Dami. Ilan nyo? Ilan to? Magkano to?
one hundred daw.
Ah, one hundred to. So ito yung lugar nila, oh, Mapuno. Thank you so much sa walang sawang pagsuporta. God bless. Nakadala, nakakaon pa ako ng ano, saging. Miss ko na kasi itong saging, no? Lalo na dyan, mga Pilipino sa abroad. Saging sa Arabia. God bless ulit. And thank you for watching. Nakapagbigay na naman tayo ng tulong sa ang pamilya, no? Naputol yung paa. Hoy, huwag talaga kayong magbiro ng kain ng kain, take ng mga matatamis, mga soft drinks. Basta lahat ng mga matatamis. Putol ang paa dahil sa tamis. Kaya isang paalala at pabala sa atin yan. No? Ingatan ang kalusugan, mga Team Lani Wonder Woman. Bye.